Madami ka bang gamit na dinadala every time umaalis ka pero gusto mo yung maliit lang na bag? Well, eto na hinahanap mo, isang dangkal lang size nito, kasya pang buong buhay mo. Di mo na rin kailangan magdala ng pitaka dahil may card slot na siya. Tatlong compartment na nga pala ito plus may hati pa yung dalawa. Tatlong kulay ang available, black, apple green, and red. Perfect sa madaliang lakad at sa mga hindi mahilig sa malalaking bag. For only two hundred nine pesos, pasok na pasok sa ating budget, abot kaya. Pwedeng pang bata, pwede ding pang dalaga. Suklay, cellphone, lipstick, foundation, pasok na pasok, kasyang kasya. Pwedeng pwede din sa mga nagpapaarawan, sa mga naniningil ng utang. Isama nyo na din yung maliit na listahan at saka ballpen. Adjustable din nga pala ang sling nito. Black nga pala ang pinili ko para pwede sa lahat. Maganda din yung color combination niya na may touch of gold. Pwede din itong pangregalo since magbe-ber months na. Damihan mo na para may pagpipilian ding iba. O di ba ang ganda at ang syala, hindi halatang mumurahin. Marami ka pang pwedeng gawin kung paano mo ito dalhin. Eto naman yung mga sa akin. Pwedeng i-full short para parang kilikili bag lang ang style. O di ba? Plus madali lang din siyang buksan. At ang linis niyang tignan. Gaya ng sabi ko, isang dangkal lang yung sukat niya. Kaya huwag ka mabigla dahil very cute siya in person. Eto naman yung pahaba style. Pwede mo ding i-cross bag just like this. Depende na yan sa'yo kung saan ka mas comfortable. Depende rin naman yan sa pagdala. Eto, may hack din ako kung gusto mo siyang parang i-belt bag. Masyadong maluwang na yung pagkagawa ko pero pwede yan siyang ma-adjust. O, ano pa inantay mo? Check out na!